Uy, saan ba tayo pupunta?
Ano ba?
Ang daming tao.
Wala akong pakialam kung maraming tao.
Kanina,
Basta pupunta tayo kay Papa.
saan ba dito yun? Nakakaya ka naman kasi ikaw ang daming tao.
Ah, ako pa mahiya? Ikaw nga maraming kachat?
Anong kachat? Mga katrabaho ko lang yun.
Madami ka kaya kachat?
Katrabaho ko lang yun. Kaya dito ang daming nakakahiya.
Oh, tarba katarbaho, katarbaho.
Nakakahiya, ang daming tao.
Trabaho.
Saan ba tayo pupunta kasi?
Pupunta nga tayo kay Papa.
Kami ingay, nakakahiya, ang daming tao.
Basta. Ito kay Papa, ano ba? Ikaw kasi, dami mong sinasabi.
Tapos na ba? Yung ano?
Ano ba?
Dami mong alam.
Oh, ano na no? Ba't nakaganyan na naman yung mga mukha nyo?
Kasi naman, Papa, kasi ito, lagi ka-chat, may ka-chat, may kasi marami.
Trabaho nga lang nga yung kachat ko nga.
Oh, trabaho lang pala eh.
Trabaho.
Ano naman?
Trabaho ng trabaho.
Gagalit ka naman agad sa akin.
Alam mo, di ba may pupuntahan ako? Di ka ba nakakaintindi?
Kaya nga.
Shh, huwag kayo dito mag-away. Ano ba yan?
Nakakahiya naman kasi.
Nakakaya kayo.
Eh, ako pa talaga mahiya.
Kaya walang lumalapit na customer dito eh. Itong lumapit, utang pa eh. Ano? Ano ba? Ano, ano ba gagawin mo? Kaya ba't napunta ka rito?
May gagawin ako pa.
Oh, ano?
May cellphone ka ba dyan? Para kami lang dalawa mag-uusap. Kasi ito marami-marami pag kakachat eh, at saka kausap eh.
Ah, meron ba nun?
Ano na?
Meron ba nun? Wala namang ganun.
Wala naman ganun. Meron niya si Papa. Hintayin mo. Papa, bilisan mo na. Labas mo na, Papa.
Grabe ka naman, wala namang ganun.
Eh, meron akong meron ako ditong cellphone na talagang yung ino-offer mo.
Ah,
Pero, eh, may paano yung mga trabaho nito?
kaya nga.
Hayaan mo na yan trabaho. Trabaho, hindi naman yan trabaho. Babae lang yan. Babaero ka.
Trabaho nga lang nga yung kachat ko. Ito naman.
Babaero ka talaga.
Eh, sige, meron ako dito. Yung dalawa lang, yung sinasabi mo, dalawa lang talaga kayo nag-uusap. Eh, ito, eh, mamaya ka na bro ha.
Ano naman atang ka?
Total, utang ka lang naman eh ha. Diyan ka lang. Relax ka lang dyan, buraot ka eh. Oh, ito. Oh.
Mhm.
Ito.
Ayan, dalawa lang kayo mag-uusap.
Dalawa to. Dalawa tayo. To- Maghilo ka dyan ha. Maghilo ka.
Oh.
Tutok mo sa tenga mo.
Oh.
Itutok mo sa tenga mo. Hello. Oh, bilis. Salita ka.
Hi.
Oh, di ba? Tayo na dalawa mag-usap.